Dito tayo ngayon guys, gumagawa guys. Ayan.
Ayan, nagsisilsil tayo guys. Silsil tayo. Ano yan? Video ka? Yung kutsara mo. Walang kaalam-alam ng silsil. Silsil muna tayo guys, kaya wala na tayong gagawin. Okay pa kami guys, okay.
Ihaw ko baboy.
Ha?
Mamaya pag uwi ko mag-ihaw ulit ako baboy.
Ah.
Abot na ako sa ano eh, inihaw. Pisngi ng baboy, mura lang yun, di ba?
Oh.
Iniihaw ko eh.
Ah, maskara.
Oo, yung maskara.
Mahal yun. Mahal din yun, maskara.
Mamantika.
Oo.
Masama di araw-araw, no?
Oo.
Araw-araw na ako eh.
Sama din yun.
Oo. Kaya bago nagapares pa, lalo mas masama, no?
Yun na. Cholesterol.
Cholesterol, no? Tumigil na ako din kumain ng ganun eh. Pati ako tumigil ako.
Oo.
Ano ba? Araw-araw pa rin eh. Para masama din yun.
Yung pare,
Yung para sa masama, no?
lalo na uric na makuha doon.
Ako naman yung lechon, kawali.
Uric acid.
Masarap yung pares.
Pag tumaas ang uric mo, sa kidney ata din, at saka sa arthritis ang tama.
Yung parang,
Sumasakit yung mga joint.
oo nga, sumasakit na eh.
Magkakaroon ka ng ano dyan eh, parang mga yung mantika-mantika sa loob. Yung parang mamumuo.
Tama, tama. Tama pala, iwasan ko na yun.
Kaso sarap na yun, no?
Masarap talaga.
Oo. Yan nga yung masarap, bawal eh.
Hindi. Pag ako, sa Sunday na tayo bukas.
<laughs>
<laughs>
Di si Sante.
Ay, ito muna.
Ay, si Sante kasi tinanggal ka.
Meron ba yung Tagaytay?
Ha?
Hindi naman.
Totoo yun?
Oo, tuloy yun. Oo, di ba? Sabi namin.
Uuwi lang si sir.
Papahinga lang yun. Habang nagpapahinga yun, naasikaso pa kasi
Ako, napahinga din ako.
Bibitawan lang kasi to.
2 linggo. Binigay ko naman sa kanya, kinuha niya yung number ko, tinawag ko ito.
Ah, magtinda na lang muna pala ako ng daing. Paayos ko muna yung bike kong isa.
Hinga muna ako, straight na ako dyan.
2 linggo.
contact yun. Kasi wala naman ibang tao si engineer eh. Parang
Dati daw marami daw tao yan si engineer eh. Kaso iniwanan, oh.
Dati? Bakit?
Umalis daw kasi yung di nila kinaya ng mga ano dito, yung materialis. Napakalayo.
Hakot, hauling.
Oo. Ay, materialis dati dito daw kinukuha eh.
Oo, dun pa nga.
Kaya hindi daw kinaya, nagalisan.
Ayaw yung mga bakal.
Hindi, yung ano, yung simento, aloblak, graba.
Layo.
Dito na.
Para mo sa Solomon.
Kasi hindi pa naman daw dati nakakapasok yung mga loader eh. Kasi putik pa yan doon papunta ron eh.
Oo, puti nga, oo.
Kaya mano-mano. Kaya yun ang nag-alisan.
putikan, yung mga putikan na sinasabi niya.
Kaya nag-alisan yung mga tao ni engineer. Naghanap ng iba kaya di kinaya yung hauling.
Mahirap din talaga kasi ano.
Harap talaga yun eh.
Mas mahirap pa nga gawa.
Napakalayo pa naman dun sa dulo eh.
Putik, oo.
Mas mahirap pa nga yata ang gawa namin sa Solomon.
Biruin mo yung galing dito tapos punta kang dulo. Tapos may buhat-buhat ka simento. Hollow blocks.
Kasi nga dito, mix lang eh. Doon lahat, mano-mano. Talo.
Yung Salomon. Alam mo yung elevator? Mano-mano binuhusan yun.
Mano-mano yun.
Oo. Mas malaki pa yun dito. Mano-mano buhusan yun.
Ako nakapag-buhos ako doon mga second floor sa 8 floor.
Dapat ano na yun eh, sa mga ready mix na dapat.
Ready mix? Wala, mano-mano tao doon.
Oo, ready mix saka buhos. Mahirap pa marami yan.
Grabe, tipid na tipid na.
Sa isang ganito, ang naubos yun, ano?
0-0 kami dyan.
100, aw, 18, 100.
May OT, meron din.
Wala.
Walang OT.
Wala.
Ah,
Walang uti yun.
0-0 kami dyan. Kaya dito nga lang kami, parang dito lang ako nakapagpahinga ng maayos.
Tapos mga bakal doon inaakyat, mano-mano hila yun.
Mano, hila-hila, oo.
Yung BGs, wala.
walang ano, lift na ano.
Mula first floor hanggang third floor, hila.
Abot-abot yun. Simula yung binuhos, 8 floor yan eh, 8 floor.
Wala kasing contractor doon eh, no? Walang contractor.
Wala.
Iwas pati sa gamit sila, no?
Oh, walang gamit.
Walang gamit. Kung kailan naman ito tapos na, saka doon lutuin. Balik ka doon.
Grabe hirap dyan dati King Solomon. Yung buhos lang dyan ready mix, yung ano lang, flooring. Pero yung mga buhos, mga ano, tao.
Ah, yung flooring.
Kaya umalis ako dyan eh.
Ito, tapos sabi ni doktor, oh, ikaw, sisante ka na, sisante ka na talaga.
Bakal, ano, magano ka bakal sa elevator, hakot, manmano.
Tumagal na ako doon kay doktor.
Naka 9 months din ako dyan. Ako kusa umalis. Tinatamad ka kasi, 500 lang ang sahod.
<laughs> Saka na oh, ang gag.
Oh, tatamarin ka talaga pumasok.
Nag-apply ako dyan. Galing probinsya ako eh. Mason ko na, ano, puta na, sige, mag-helper ka muna mga ilang linggo. 3 buwan na, hindi pa rin ako ano.
<laughs>
Hindi pa nag-awa yun, hindi pa ako magiging mason doon eh. Yan, yung nakita nila ako magmason, yan, dyan na tumaas na may dagdag sahod na. Oo.
Pinakamataas kong pasok dyan sa isang linggo, tatlo eh.
Ang helper ko dyan, 7. Pag ako nagpa-form block, 7 sila eh. Mag-isa lang ako.
Mga form block kasi dyan, walang hollow blocks ginagamit.
Panay buhos talaga. Mano-mano yun.
Form block. Haba pa naman ang form block. Grabe pag kumain yun ng halo eh.
Oo.
Kanyang kata. Tapos ang haba.
Ako, align lang ng align.
Grabe. Pag kumain ng halo, halos isang sako din eh.
Sabi naman ito matuyo.
<laughs> Ano? Eh may halo pa namang graba yun. Parang buhos na rin.
Buhos na rin yun.
Oo, sa puso, matibay yun.
Oo, may halong graba, may ano.
Hindi gaya ng
Oh, akala ko nalaglag. Akala pa kayo dalawa.
Doon yan sa dulo. Kapal ng tinapalan doon.
Tagal kasi tayo na ako dun. Palayo ko yung palayo. Saka si Francis na yun. Ah! Eh, malalakas din sa Solomon. Wala makaano dyan yun eh. Bato-bato. Kaya may metro kayo?
Ah, metro? Meron.
Ah!
Meron ako sa Phoenix ah.
Kaya mo pala. Alcohol? 12. 12 ba yan? Oo, oh, 12 yung ano niya, yung layout niya, ang finishing.
Di ba 15 dapat?
Hindi ah. Kapal naman nun dapat di sa isang ano, hollow block.
Hindi, 200 yung 16 eh.
Hmm?
200.
12 lang yung layout niya eh. Pinacheck ko nga sa kanya kanina eh.
Tama ba? 12?
Kasi tinitingnan ko magkaiba yun, no? Sa yun, di ba? Pag di 4, 12, 30. 0, 15.
Ay, oo, tama kasi may 95% ratio pala to.
Yung 15, dito yung dalawa.
Sa tiles 15.
30 by 30, hatiin nyo, 15. Diba? Lalagay dito 30 by 30. Para walang sayang.
Yung ano nga pala. Ay, 1.5. Tig 1.5 sa kabilaan.
Ito nga dyan, Hoy.
Laki niya, no?
Pang-order na yung mamaya. Oo. Ay, naka-live pati.
Hindi yan. Uy, grabe ah. <laughs> Paypayan mo ako, boy. Paypayan mo ako. Paypayan mo ako. Basag.
Ay.
Ay, nako, matapang to.
One knee. One knee.
37 pa lang. 37? Apat pala. Sobra ka naman yata.